Paulo Avelino, nagalit sa mga netizens matapos ipamukha sa kanya na may bago na si Janine Gutierrez. Ipinagdiinan ng aktor na wala itong pakialam, never naging sila at si Kim Chiu lang ang bukod tanging niligawan. Kalat na kalat kasi ngayon sa publiko na nagseselos daw umano ang aktor dahil sa mga kilig moments ni Janine Gutierrez at heartthrob na si Jericho Rosales. Spotted sila sa mga museum o sa isang museum at halos sanggamin sa isang golf area. Ang mga larawan nila ang nagpapatunay na walang niligawan si Paulo Avelino na ibang babae. Kung anong meron ng KimPau ngayon, ay totoo at never naman nag-deny si Paulo about sa kanila ni Kim Chiu. Kaya naman sa mga bashers na pilit ipinapasok ang dating katambal ni Paulo sa eksena, tigilan na. Walang patutunguhan ang mga akusa na wala namang katotohanan. Ayon nga sa pagtatanggol ng mga supporters, huwag niyo kasing sinasagad sa issue si Paulo. Ayaw na ayaw niya ng mga ganyang tao. Masyadong straightforward siya. Never nagsinungaling. Palayain niyo na ang KimPau. Hayaan niyo na maging, mas, maging masaya. Hindi puro inggit ang bumabalot sa inyo. Wala kayong mapapala kung patuloy kayong aasa sa Janine na iyan na never naman naging sila ni Paulo Avelino. Ilan lang yan sa pagtatanggol. Anong sa inyo rito?